Mare, andito tayo ngayon sa Eyelash Beauty Lounge para magpaganda ng lashes. Kasama ko rin yung mga mare ko. So, ayun, go! Hi! Hello! Yung mga mare ko na winners. Si Ivy? Si Micah? Ah! Si siya.
Melody po.
Melody. Ah, hello! Ayan, namiss ko si Hello! May ginagawa na? Sino? Ang ginagawa? Ina! Yes, Yana. Sino gumagawa? Wow! Oh, bumalik ka! Gumagawa si Marjorie. Sino sa kabila?
Marley po.
Si Marley Collado. Oh, ayan. Yung sila yung mga winners. Oh, ang gaganda ng mga pilik mo. Sino nandito?
Ayaw niya ng ganyan na
Villanueva, Nitsuga. Hi! Hello, Ethel! Hello! Sisha.
Enero po.
Enero 26. Oh, di ba? Kilala, kilala ko yung mga followers ko. Sino gumagawa? Ah, bago ka. Ah, Diyos ko, pak na pak ang mga lashes ng mga lashes ng mga followers. Ayan, sige, galingan niyo.
Yes.
Pak na pak ang mga lashes ngayon. Ayan. Oh, ayan, may meron ng tapos na isa. First time?
Yes.
Anong feeling?
Masaya.
Oh, paano yung saya? Ganda ng mga lashes, pak na pak. Dito lang yan sa Eyelash Beauty Lounge. Ayan. First time mo, Mare?
Yes po.
Anong feeling?
Happy po.
Happy? Paano yung happy? <laughs> Ayan. Congratulations!
Thank you po.
Masaya po?
Masaya.
Siyempre naman, 100%.
<laughs> Paano? Ayan! Oh, first time?
Opo.
Wow. Anong feeling?
Sobrang saya.
Oh.
Ano daw yung pala yung ano, feeling? Nakakaganda. Charot. <laughs> Thank you po sa Eyelash Beauty Lounge, lalong-lalo na po sa sponsor namin si Ma'am Jeneline Ruar Policarpio po.
Thank you, ma'am. Tipong gumanda ka na, nabusog ka pa.
<laughs> Siyempre.
Saan ka ba? Kay Mare Benggay ka na.
Next naman!
<laughs> Thank you po sa napakagandang gawa ng Eyelash Beauty Lounge, lalong-lalo na po sa napaka-generous, napakabait, at super, super gandang si Miss Jeneline Ruar Policarpio po. And lalo na po kay Mare Benggay Vlog. Yun lang po. Thank you.
First time
kong magpalagay ng Ayan.
lashes.
Thank you po sa sponsor na si Jeneline Ruar Policarpio. Thank you rin po kay Maring Benggay.
Thank you sa Eyelash Beauty Lounge kay Madam Jeneline Ruar Policarpio. Salamat.
Thank you sa Eyelash Beauty Lounge. Thank you so much. And then sa sponsor kay Miss Jeneline Ruar Policarpio. Yan. Thank you so much. God bless.
Tapos ng isang araw na binigay sa akin ng aking sponsor, nagpapasalamat ako sa Eyelash Beauty Lounge, Miss Jeneline Ruar Policarpio, at syempre sa mga magaganda at mababait na mga staff ng EBL. Maraming maraming salamat sa inyo at binigyan niyo sa amin ng isang araw para sa aking mga followers. Thank you!
Hey.
<laughs>